Hello, good evening, ha? Nagparoy-paroy, nagpapaantok, kay naghapon magkatulog. So, dito kami sa Bridgetown, kung saan makikita ang taong walang kapaguran. Alam niyo kung sino. Nakikita niyo yan? Oh. Po kami sa Bridgetown, kung saan makikita yung taong walang kapaguran. Ayan. Dito kami ay naggala. Pangpaantok, hindi pa kasi kami antok ngayon dahil maghapon yung tulog namin. So, alright. So, ganyan po. So, ganun. Ikot kami ng ikot. Yan pala may mabilis namang daanan. Ito pala siya sa malapitan. Ang lalaki pala ng ano, no? So, doon kami sa kabilang tulay kanina dumaan. Papunta dito. First time lang namin pumunta ng maglakad dito. So, ito pala siya sa personal. Ang ganda pala siya sa personal. Yung, oh. Ganun. Ang ganda ng hangin. Sarap. Ang aking pinsan. Yan na po yung. Ayan po siya.
Dito kami dumaan para picture-picture or video na rin. Hindi namin alam kung anong pakay talaga namin dito eh. Pero may nakikita ako doon sa may unahan. Alam niyo kung bakit? Kita niyo yung daming ilaw na nakapundok. So, yan po siya sa malapitan.
Gana, lay, ang mas mag, ano.
Ha? Yan pala yung ano niya, malapitan. Super, super laki niya pa talaga sa personal. So, nagtataka lang ako, guys, paano siya inakyat dyan? Paano nga siya binuo?
Ha?
Paano siya nabuo? O, paano siya nilagay ba? <laughs> Tingnan ko yung aking pinsan ko. Paano siya napunta dyan? <laughs> Ay, sobrang laki niya. Grabe. Higante. Wow. Siya. <laughs> Ayan.
Siya, lay.
Oo. May pusang lumapit. So, ayan. Ito lang talaga yung pinunta niya dito pagkatapos manood sa, ano, nakatayo. Ayan. Malapit kami dyan. Ang daming food court. Tingnan natin kung anong mabibili natin dyan kasi nag-cravings ng something matamis na malamig na at tambal sa hubog. <laughs> So, yan agad ang bubungad sa'yo pag pupunta ka dito. Daming kausok. Doon, oh. Daming ihaw-ihaw. Pasok tayo doon. Yun, ang daming tao. Halika. Ikot tayo. So, yan, daming pag ano, no? Wow. Daming mga inumin. Uy, buy one take one, oh. Ano? Kape ba? Ice latte, oo, buy one take one. Ah. Sige po, takatog. Ito, masarap kaya to. Hindi, ano naman ako?
Sobrang dami din. First time namin maggala dito. Ayan. Dami din. Mga juice. So, sobrang daming tao din. Ah, cute. Oh. So, ayan. Daming tao. Sa Sabado pa lang ngayon. So, sakto talaga yung pagpunta namin dito. Sabado. So, kain. Dami din. Ayan. Ha? So, may Korean food. Ha? Ah. Sa ang daming mga tao din. Daming tao kasi Sabado pa lang. So, may napili ka na ba? Inumin lang ah. Oh, bata! Ihaw-ihaw. Aray ko. Buy one, get one. Ayan oh. 170. Ayan. Oo. Ano. So, 170, buy one, get one na siya. Dito kami. Sobrang daming tao at ha? Ah, ang dami oh. Ang daming tao. So, ganito talaga lahat pagka, ano, bubungad sa'yo. Ang dami mong mapilian. Barbecue, daming lahat na lang gusto mong pagkain, nandito na. Pera na lang kulang. So, yeah. Tutok siya kay iyang order ganina raw. Pag ming abot. Kapoy na naman siya barog. Ayan, perfect talaga dito sa mga nag-jogging at ano, nag-jogging at yung mga magjowa. Ayan. So, daming pagkain. Yung iba galing sa jogging dito, snacks. Yung iba nag-date date. Sana all may ka-date. Yung iba, yan. So, ayan na. Jogging niya. Tapos jogging kain. Kaya daming pagkain. Ayan, dumating na ang aming order. Ayan.
So, ikot kami ulit para ano, makahanap ng ibang gusto. So, yung iniinom namin ay 170. Kaya one take one na siya. Mango Graham sa, ano to? Juice ata. Ayan. Naghahanap kami ng may sabaw kasi danghaw pa sa ginhawaan. So, perfect talaga sa mga ano, may kaibigan, mga nagdi-date, or galing jogging. Tapos, jogging, kain.
Biryani?
Yan. Parehas lang naman yung may gulay, oh.
Isa po nito?
Ito, magkano?
60 po.
Ang isa ko, ano?
Yan.
Dalawa yan.
Dalawa nito.
Sabaw.
Parehong spicy ba? O
Apo.
Gusto mo? Ha?
Oh.
Sige.
Pareho po, pareho.
Natanggal yung hilo na to ba?
Yan. Lasing-lasing na kayo. Ngayon,
Hanap ng sabaw eh. Ito yung napili namin na sabaw kasi hubog-hubog man sila. Oh. Ngita man dig sabaw yung kuman. Mao ni tambas mga hubog kagabi eh. Ngita man dig sabaw nga hang. Yung lamesa namin, standing position, kay daming tao. Hindi kami makaupo. Walang available na may upuan, kaya yung round table na standing position.
Oh. Kumain. Oo, uwi na. Uwi na kami. Mga tiyan, oh, nag-una. Eh. Ang lamig na. Hindi pa naman naka-jacket, pero yung iba sexy-sexy kasi galing nag-jogging. Yung papawis na, sexy na, nagpa jogging-jogging, tapos mahapit na ito sa kuan, pagkaon may daghana.
Salubong mo yung hangin. Lakas kasi yung ano mo, palikpik.
Wala na. Sarado na. Yeah. Uwi na kami kasi kami lamig na ang hangin.